Eto mga sir, meron akong dalawang sigunyal na pang uh, one two five at pang one fifty. Yan, sa mga naghahanap ng budget meal na sigunyal. Yan, ibibigay ko ng one five to, pero kailangan natin magpalit ng bearing dyan. Eto, pakita ko sa inyo na walang issue at hindi siya kalampag. Ito kasi pagka once na kalampag mga sir, madali mo siyang maipasok tong bearing. Ito kailangan pang i-press bago mo maipasok. Ganoon din sa kabila. Ito kasi naipasok ko na to dahil nga uh, pwede pa tong bearing na to. At goods na goods to. Salpakan na lang kumbaga. Kumbaga itong may bearing ay uh, pang one fifty to. Pang one two five. Na makikita nyo naman sa itsura ng bearing at ng sigunyal. Hanggang sa trade. Yan, walang issue. At may gagarantiya ko pa sa inyo yan mga sir. Wawarantiyan ko pa. Lalo kung dito nyo ipapakabit. Ay, syempre, bibigay ko na lang ng ano, isang libo to. Oh, bibigay ko one five to kung dito nyo ipapakabit. Pero ang warrant, ang labor natin ay uh, three thousand. Hindi naman po nagbabago yung labor natin. Tuwing may i-overhaul tayo, labor natin talaga dyan ay uh, three thousand. With warranty po yun mga sir. At uh, ito, may mga bearing ako ng mga pinagpalitan na rito. Ititesting natin dito na hindi pa rin papasok yan. Yan, hindi pa rin papasok yan. Kahit na may mga bearing na tayo rito na pinagpalitan, na ito'y galing na dun sa mga kalampag. Ito ay uh, may kanal pang A D B yan. Ayan. Hindi siya pasok.
Up!
At ayan nga, meron din tayong sigunyal dito.
Up na!
May papakita ko sa inyo. Yung kalampag. Pag kalampag, ito siya oh.
Hindi tama na yan.
Yan, subukan natin. Yan, puna.
Buang yung pagkain, taas mo.
Yan, punasan muna natin. Kasi para matanggal yung alikabok. Yan.
Bakbakan sila, oh. Pesta sa amin eh.
Tapos testing natin to. Ayan. Ayan oh. Ito yung kalampag mga sir.
Alam na yan eh.
Putang ina, marunong pala tumalo ito na to.
Anti-whisper.
Hmm.
Ay, tumalo na.
Ayan oh.
Bakbakan.
Naipapasok.
Kahit umuulan eh.
Dito, hindi maipasok oh. Hmm. Kailangan pang i-press yan. Yung ano, itong ito, bagong-bago pa lang to eh. Kaso kinalawang na nga lang siya. Ipasok natin dito. Ayan oh, naipapasok natin. Ibig sabihin, kalampag. Ito hindi. At ito rin hindi. Hindi ko na tinanggal yan. Kasi nga, pag tinanggal ko pa yan, madidisalign yung bearing, may sira. Dahil nga alam kong goods pa yan, at wawarantian ko pa yan, kung dito nyo ipapakabit. Kung hindi nyo naman dito ipapakabit, Videohan nyo lang, pag pinakabit nyo sa mekaniko nyo, videohan nyo lang na hindi na pwersa yung sigunyal, hindi pinainitan yung bearing, hindi pinukpok, ganyan, videohan nyo, babalik ko yung pera. Okay, sa mga naghahanap ha, yan, pwede nyo ipagawa rito. Paunahan lang to mga sir. Paunahan lang to. Na kasi kailangan natin ng pera dahil meron tayo isang uh, taong tutulungan. Kaya, imbis na ipamigay ko, pirahin muna natin. Okay, paunahan na lang to mga sir.